Good evening guys. Uh, welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa Arvz Medical T V. At um, syempre, ito pa rin yung pinaniniwalaan ko. Sharing is the best medicines for me. Ano, para sa akin, ang sharing ay isa sa pinakamagandang uh, solusyon sa sakit na nararanasan ko. Ano, at um, siguro ganun din kayo. Um, yung mga napapanood nyo, nababasa nyo, nakukwento sa inyo, na um, mga ginagawa at nakakatulong sa mga um, ibang tao, sa um, kapwa natin, nakaparehas natin na may mga karamdaman o kaparehas ng karamdaman natin, ay nakaka, ano, nakakaginhawa para sa atin. Ano, ah, hindi pa man natin ginagawa, o hindi pa naman natin um, sinusubukang uh, gayanin, yung simpleng uh, napakinggan natin, um, parang sa isipan natin may solusyon na tayo sa ating nararamdaman, sa ating karamdaman. Ano, yung pa lang yung part na um, ano na uh, nakukuha natin. Ano, uh, sharing pa lang, uh, napakinggan pa lang natin, pero malaki na yung ginhawa para sa atin. Ano, uh, syempre, uh, part yan ng kaisipan natin. Iba talaga mag-develop ng kagalingan ng isang isipan. Um, yun, um, naramdaman lang natin na, ah, yun lang pala yung gamot. Naramdaman lang natin o nalaman lang natin na, ah, simple lang pala yung sakit natin. Malaki na agad ginhawa ang dulot nito sa ating nara- karamdaman, sa ating nararamdaman, sa ating katawan. Ano yun eh. Kaya ang karanasan ko, at alam ko, marirealize mo ngayon na nararanasan mo din yun. Ano, hindi mo napapansin, at um, busy ka sa um, uh, takot na nararanasan mo, nararamdaman mo sa um, mga sakit na dumadapo sa'yo. Pero ngayon, nagkukwentuhan tayo, nagsishare ako, marirealize mo na dumaan o naging part ng buhay mo na may ganong kondisyon. Na kapag ka, kahit sa radyo, ano, di ba, sa mga, ano, sa mga bukid, ano, uh, yung iba, kung hirap sa social media, May mga istasyon ng radyo na eh, yung mga um, nag-share, yung mga doktor nag-share ng mga um, gamot, mga remedy. Ikaw naman, uh, bilang isang mahirap na mamamayan, hindi ka makapagpagamot, pero pagka napan, napakinggan mo yung pag-share ng isang uh, physician, dun pa lang sa oras na yon, gumiginhawa na yung pakiramdam mo. Hindi ka pa nakakabili ng gamot o hindi ka pa, o kaya ang pinag-uusapan ay mga herbalmedicine, hindi ka pa nakakakuha sa gubat ng herbalmedicine na yon, parang sasabihin mo, parang magaling na ako. Nararanasan mo yan, alam ko. Kasi narana- nararanasan ko din yan dati. Yan. Kasi yung lakas ng loob, isang mabisang ano yan eh, pampagaling. Kasi sabi ko nga sa inyo, maraming mga doktor nagsabi nito na ang tanging magpapagaling sa ating sarili, sa ating katawan, ay ang sarili din nating katawan, hindi ang gamot. Ang gamot, pumipigil lang to. Ano? Ang gamot, uh, humaharang ito sa magiging uh, mas mabigat na problema, ano, yung paglala ng problema. Pero hindi ito yung solusyon para gumaling tayo. Ano? Ang solusyon para gumaling tayo, ang ating katawan. Ano, ang resistensya natin, ang immunity natin, um, kapag ka tumatanggap pa ito ng mga gamot, ano, na iniinom natin, um, ibig sabihin, uh, uh, kaya pa nitong mag-repair ng mga problema na, na nararamdaman natin, nararanasan natin. Ano? Ang topic natin ngayong araw na ito, about sharing. Ano, sharing. Kaya ito, ito yung umpisa, ano, ito yung intro na ginawa ko. Ano, uh, kasi yung sakit natin, yung acid reflux, uh, o tinatawag nating gerd, yung nagre-reflux, yung nag umaakyat na asido sa ating, o umaakyat ng pantunaw ng ating pagkain sa ating uh, esophagus, uh, ito yung pangunahing problema natin, kaya nagkakaroon tayo ng mga side uh, side effect ba? Hindi, hindi, uh, komplikasyon, ano, komplikasyon tulad ng anxiety, yung takot, at uh, minsan nauuwi sa depression.
Ito mansanas mga kaibigan, uh, isa ito sa remedy. Remedy sa sakit natin. Siguro, share ko na rin lang, ano, bago natin umpisahan yung topic na um, pinag-uusapan natin, yung kwentuhan natin. Ngayon, kaya ako nagkakakain ngayon ng ganyan. Um, di ba sabi ko sa inyo, walang tao na nawawala ng uh, over acidity. Ano? Kasi part ng ano yan, part, part ng pamumuhay natin yan. Ano? Saan ba natin nakukuha yung uh, over acidity ng acid reflux? Um, tulad ng pagkain, ng kinagagawian natin sa panahon ngayon na lifestyle, uh, yung pagiging um, overworking, pagpapagod, tapos um, problema, uh, community natin, yung climate natin, ano yan, uh, ilan yan sa mga dahilan kung bakit nag-acid reflux tayo. Ano, yan, uh, ngayon, nagkakakain ako ng ganyan, may, may gulay ang aking inulam, uh, kasi, hindi dahil nakakapagkwento ako ng remedy, hindi dahil uh, nakasurvive ako sa mga problema ng acid reflux, hindi ko na mararamdaman yung acid reflux. Kasi sabihin ko man, ano, totoo naman ito eh. Ito yung totoo, ito yung realidad ng buhay natin. Ano, sabihin ko man na kontrolin natin, ano, ang bawat isa na dahilan ng pag-acid reflux, um, hindi mape-perfect natin na masusunod natin yung gusto nating na kontrolin araw-araw, minu-minuto, sigu-segundo. Ano, tulad ngayon, may time na ito, uh, nagkaroon ako ng bigla ang problema, bigla ang um, family, yung family problem, kalungkutan. Um, ano, mabilis, mabilis na salita, kalungkutan. Isa sa mga tinuring ko na magulang, um, godfather ko, um, idol, ano pa bang masasabi ko sa kanya? Um, naging guardian ko nung napasok ako ng kolehiyo, na malayo ako sa magulang ko. Naging guardian ko siya habang uh, binubuo ko yung pagkatao ko bilang isang uh, man, ano, para patunayan ko sa sarili ko na Na isa akong ano, isa akong mama, ano, isa akong mama na kayang bumuhay sa sariling paa at uh, kaya magpamilya sa sariling kakayanan. Ano, uh, malayo ako sa magulang at uh, hanggang sa nawala na nga yung tatay ko, uh, isa isa siya sa naging sandigan ko, uh, linalapitan ko sa bawat um, ano, uh, kaguluhan ng aking isipan kapag ka nalilito ako kung papaano mabuhay, mamuhay, ano. Uh, yun, sa makatuwid, uh, naging ano ko siya, naging guide ko siya, ano, uh, tinuring ko siyang isang tatay, uh, kasi kapatid siya ng aking father. Um, sa biglang pagka ano ngayong araw na to, um, isang balita ang dumating sa akin habang nasa opisina ako na wala na siya. Ayun, uh, siyempre, uh, isipin ko man na um, isipin ko man na um, huwag kong alalahanin, huwag ako malungkot. Pero bilang isang tao, ano, bilang isang tao, may puso't damdamin tayo, maganda yung pinagsamahan natin, malulungkot at malulungkot ka. Isa yan sa mga um, dahilan kung bakit nagkaka-acid reflux, gerd tayo. Ano, tayo mga tao. Ano, ah, uh, yun. Kung hindi ko siya kayang kontrolin, gumawa na lang ako ng remedy. Gulay, tubig, prutas, <laughs> ano, vitamins. Kasi, na, na unang ano pa lang, balita pa lang na dumating sa akin, naramdaman ko na agad umitin, uminit yung tainga ko, uminit yung dibdib ko, uminit yung lalamunan ko, umikot yung paningin ko, may kakaiba ko naramdaman. Uh, stress, ano, stress, uh, parang natakot ako, parang nabigla ako. Totally, ganun yung nararamdaman natin. Alam ko na yung pakiramdam na ganito. Alam ko na na dahil sa stress na yon, tuloy-tuloy siya magiging acid. Kaya eto, ganito ginawa ko, remedy na lang. Makakatulong. Tapos, yung katulad ko na matagal na nag-a-acid, na ano, talagang pag umatake yan, ano mga idol, pag umatake yan, tapos mabigat talaga yung dahilan, yung ganitong mga, ano, yung mga bigla, na bigla ka nalungkot, bigla ka na low moral, ano yan, ang acid niyan talagang taas agad. Papakiramdaman mo yung sarili mo, Kailangan mo bang ibaba yung acid? Kasi, ano yun eh, dahil kung tutuusin, kung kaya mo, sarili mo, kaya mong pababain sa natural na pamamaraan, huwag ka nang uminom ng gamot. Pero kung alam mo na magiging hadad lang, lalo ma, lalong, di ba sabi ko, ang gamot hindi nagpapagaling yan, nagko-control yan. Ano, lagi natin tatandaan yan mga idol, ah, kahit mag ilang, gaano kadami ang iniinom mong gamot, um, hindi ka gagaling sa gamot lang. Kailangan tutulungan mo yung gamot, kasi yung gamot taga-control. Actually, yung gamot hindi mo dapat tulungan. Ikaw ang tutulungan ng gamot. Ano? Tayo ang tinutulungan ng gamot. Habang nag, ano tayo, nagpapagaling, naghihil. Habang rini-repair ng sarili nating katawan yung sakit natin, yung problema natin, uh, tinutulungan tayo ng gamot. Kinokontrol niya yung sakit na hindi maka, ano, penetrate, hindi uh, makapinsala na mas ma, uh, lala, ano, mas malala habang nagpa, nagre-repair tayo, habang nagpapalakas tayo. Yan. Yun yung ginagawa ko ngayon. Ano, ngayon, dahil naisipan ko na ano na kailangan ko bang uminom ng gamot? May gamot ako, siyempre. Yan, may anti antacid ako pero naka-ano siya, naka um, standby. Naka-standby yung antacid, ano, naka-standby. Anytime na um, magtuloy-tuloy, kailangan kong pigilan kasi lalo ma lalala yung ano. Uh, ngayon, nag-uusap nga kami dito sa family kung papaano pupuntahan, ano, kasi malayo sa amin. Uh, from dito sa province namin, Oriental Mindoro, uh, pupunta kami ng Batangas province kasi andun yung tito ko, andun yung pamilya ng tatay ko. At uh, yun nga, kung bakit sa kwento ko kanina, um, naging guardian ko siya kasi hindi ako dito talaga nanirahan sa Mindoro. Pamula nung mag-college ako, nagkolehiyo ako hanggang sa uh, nagtrabaho ako, hanggang sa nagkaasawa ako sa doon sa malayo. At ang kasama-kasama ko, yung anak ng tito ko. Ano, siya yung naging ano ko na mas matanda sa akin. Isa siya sa nag-guide sa akin. Kaya talagang napakalapit ko doon sa tito ko noon, sa ninong ko. Um, rest in peace uh, sa ninong ko. At um, madami ako natutunan niya. Malaki yung pasasalamat ko sa kanya. Um, yun na nga. Nakwento ko yun kasi yun yung isang part kung papaano o kung ano yung ginagawa ko kapag ka may acid reflux ako. Kasi ito yung time na nagsisimula, nagpaparamdam, kinokontrol ko. Ano?
Ito yung ginagawa ko talaga, idol. Ano, hindi porke nagkukwento ako dito na magaling na ako, na ano-ano. Sabi ko sa inyo, kontrolado ko ang bawat nangyayari sa sakit ko. Ngayon, nagpaparamdam at magpaparamdam siya. Siyempre, dahil buhay pa ako, dahil tao din ako. <laughs> Ano, kaparamdam yan. Ah, pagka sinabi nung iba na magaling na magaling na sila, hindi ako naniniwala. Hindi ako naniniwala talaga. Kasi ako, masasabi natin magaling na, hindi natin nararana-, nararamdaman. Pero, um, may mga araw na may sakit ulit tayo. Ano, may sakit ulit tayo. Yun na nga mga idol. Um, bukod sa kinukwento ko sa inyo na ginagawa ko, ito pa yung iba pang, uh, dahilan ng ginagawa ko. Ano, uh, lakas ng loob. Siyempre, yung mga kinukwento ko sa inyo, kabilang dun yung lakas ng loob. Kasi kung hindi ako malakas ang loob, nakat-, o kung katulad din ako nung dati, na kapag ka, ano, napapraning na ako pagka nakakaramdam ng ganyan, natutrete na ako, nangangatal na ako, nag-a-anxiety na ako, umiiyak na ako, wala na akong desisyon na maganda na nagagawa. Lalo ako nanghihina. Lalo ako nanghina dati. Ano, lalo ako nanghina dati at dumadami yung sakit ko dati. Mula noon nagkaroon ako ng lakas ng loob, na labanan to, ang bilis gumaling, ang bilis makontrol, ang bilis, um, makasurvive do sa pahirap ng gerd. Ano, isang dahilan kung bakit, um, nakaka-, uh, nakuha ko yung lakas ng loob, dahilan sa yung sinasabi ko lagi, open-minded tayo, laging bukas ang isipan natin, marunong tayong, um, mag-aral sa kondisyon na meron tayo, uh, nakikilala natin o, um, pinag-aralan talaga natin para makilala natin yung sakit natin. Pagka may alam ka, ano, pag may alam ka sa nangyayari sa'yo, sa kondisyon mo, lalakas at lalakas talaga ang loob mo. Sure yan mga idol, kasi sabi ko nga, lahat ng kinukwento ko, lahat ng sinasabi ko, karanasan ko. Dapat, mga idol, samahan mo ng, um, tiwala sa sarili. Kasi nung una, negative talaga ako. Negative na negative ako na um, wala na akong tiwala sa sarili ko, nung nagagaling pa ako. Uh, wala na akong tiwala sa mga um, gamot. Kasi uminom tayo ng gamot, hindi naman tumatalab. Ano? Kasi, yun nga, dahil hindi natin alam. Wala tayong alam. Kasi dapat may alam tayo.
Ano, yan, may binasa ako dito kasi may gusto akong sabihin, idadagdag ko na lang. Ah, kasi dapat may alam tayo, ano? Dahil kung wala talaga tayong alam sa sakit natin, um, hindi tayo magkakaroon ng lakas ng loob at hindi tayo magtitiwala sa sarili natin. Ano? Tapos, at isa pa, mahilig tayo uh, sa information. Ano? Sa information, katulad nito, ang ginagawa ko, information, uh, ang, ano, ang sinishare ko sa inyo, yung mga karanasan ko, yung mga natututunan ko, sinishare ko sa inyo. Ngayon, nagkakaroon ka ng informa- nagka, nakaka-adapt ka ng mga information about sa sakit natin. Magiging ano mo yan, magiging sandata mo yan para uh, magkaroon ka ng tiwala muli sa sarili mo, para magkaroon ka ng lakas ng loob. Ano, um, alam nyo ba yung mga doktor? Kahit gaano kagaling yan, nagre-relay din na nagre- sa impormasyon na mula sa'yo. Hindi ka niya mapapagaling, hindi ka niya magagamot ng tama kung wala kang ibibigay na impormasyon. Ano? Kung hindi nila kayang hulaan, <laughs> kahit magaling na doktor yan, na kung ano yung sakit mo. Sa iyo din aasa yan. Kaya nga, bawat check-up mo, tatanungin ka ng doktor eh, i-interviewin ka eh, ano ang nararamdaman mo, saan nagmumula. Kaya nga ano, kaya nga pag sinabi mo na sinabi yung sakit mo, um, doon pa lang siya magano na ano, doon sa sinabi mo, doon lang siya magbabase kung ano yung gagawa sa iyo, anong treatment ang gagawin sa iyo. Ngayon, ipapalaboratory ka, ipapa kung ano-ano gagawa sa, gagawin sa iyo. Uh, tapos mm, makikita, normal na lahat. Anong gagawin sa iyo ng doktor mo? Tatanungin ka uli. Ano, i-interviewin ka uli. Ano, hanggang sa malaman nila na kung anong sakit mo, kalimitan, sasabihin sa iyo, o bibigay sa yung gamot, vitamins lang. Kalimitan yan sa atin. Ang sasabihin sa iyo, medyo nata- natatakot ka lang. Ano, y- yung kalimitan sinasabi. Ano. Tapos ang isa pa, sa mga ginagawa ko, kasi nagkaroon na ako ng lakas ng loob, nagkaroon na ako ng tiwala sa sarili, para hindi tayo ma-low moral. Kasi yung low moral, uh, nagiging ano ito, uh, dahilan ng stress ng uh, yung yung stress natin nakukuha at saka yung ating ano, yung ating depression. Kasi dahil nga nagkasakit ka na, nabawasan ng tiwala mo sa sarili mo, yung mga pangarap mo sa buhay na pinun na, ano um, pinanday mo mula pagkabata, ano, hanggang sa nagkaroon ka sa sakit, Mawawala. Wala ka nang lakas ng loob na matupad pa yon. Yun yung ano, yun yung uh, ginawa ko mga idol, ano. Ito yung ginawa ko. Um, dahil nga nagkaroon ako ng lakas ng loob, nagkaroon ako ng panibagong tiwala sa sarili ko, nagpatuloy akong gumawa ng mga pangarap ko. Kasi yung pangarap ko na uh, aking pinanday habang ako ay lumalaki, medyo nakita ko na malayo ko ng matupad. Kailangan may panibago akong ano. Although kahit pa sabihin natin na um, yun ang gustong-gusto ko, ito yung mga step by step na gagawin ko, pero hindi ko nakakayanin sa kondisyon na meron ako, gagawa ko ng panibagong pangarap na yun pa rin yung matutupad ko, yung ending, pero iba namang strategy, ibang estratehiya ang gagawin ko, ibang step by step. Ano, yung kaya ng katawan ko na hindi imposible para sa sarili ko na kakayanin ko. Ano, uh, actually, pwede naman baguhin yung pangarap mga idol. Ano, pwede baguhin yung pangarap. Lahat naman tayo nagawa yan. Huwag mo sabihin lahat ng pangarap mo natupad, di ba? Hindi. Number one, pag-ibig. Number one, pagmamahal. Huwag mo sabihin mo, swerte ka pag um, iisa ang minahal mo at naka, nakatuluyan mo. Kasi karamihan, marami ang naging karelasyon tapos uh, bandang huli, yung pa naging katuluyang ano, um, pailang, pailang karelasyon na. 'Di ba? Pero lahat, number one, simula sa simula na nakarelasyon mo, uh, bumuo ka na ng pangarap, pero hindi natupad. Pag hindi natupad yon, low moral ka syempre. Pero uh, magkakaroon ka ng panibago at gagawa ko muli ng pangarap. Ganun lang din. Ano, ganun din lang. Gawa ka ng pangarap kung hindi mo na siya kayang tuparin. Ano, gawa ka ulit ng panibago. Kasi um, magiging positive ang hinaharap mo, um, magiging tawag ito, uh, produktibo, ano, yung mga mm, bawat ginagawa mo. At yun yung isa sa paraan para maging ano, para maging tawag natin um, positive ka lagi. Ano, para maging positive ka lagi at uh, mataas yung moral mo. Ano, mataas yung moral mo. At yun yung isa sa mga ginawa ko para hindi ako kapitan o ng pahirapan ng mga sakit. Ano, uh, lakas ng loob lang talaga yung ano eh. Ano, at saka yung may pangarap ka. Kasi pag may pangarap ka, uh, pipilitin mong tuparin, ano, dahil alam mo na Binago mo yung pangarap mo, nasa way ka na kaya ng katawan mo, um, biglang ano eh, biglang masisiyahan ka, masisiyahan ka, uh, matutuwa ka na matutupad ko pa rin pala yung pangarap ko sa ibang pamamaraan na. Yun, kaya tuloy-tuloy lang paggawa ng pangarap, mga idol. Yun na nga, uh, kailangan laging open-minded tayo. Alam natin ang lahat nating ginagawa. Ano? Yun lang mga idol, sana nakatulong ako. Sana um, kahit malungkot ako, uh, nakapag-share pa rin ako sa inyo. Yun, um, condolence sa mga kinakapatid ko, sa mga pinsan ko, para sa ano, dadating ako dyan. Alam ko nanonood din kayo. Alam ko manonood din kayo. At dadating ako dyan. Uh, ilang, ilang araw, ano, bukas may pasok pa ako, sunod na araw. Andyan ako sa, ano, sa um, uh, magulang natin. Bye-bye po at uh, God bless you. Kita-kita po tayo sa susunod na mga video. Bye-bye!